Kim Chiu naglabas ng pahayag na walang kimerald na mabubuo muli. Kontento na ito sa bagong nagpapasaya, walang iba kundi si Pao. Ang sigaw ng lahat, huwag nang ipilit pa si Kim Chiu na rin naman ang muling nagsalita na tama na ang fan war kasi doon nagsisimula ang patuloy na kaguluhan. Marami rin kasi nagkakagulo sa iba't ibang social media platform. Nagkakaroon ng siraan ng tandem. Ayon nga sa mga komento, hindi kami papayag na magkatrabaho kasama si, ni Kimi si Gerald. Wala na kaming tiwala sa kanya. Masaya na sila Kimi at Paulo ngayon. Huwag nang sirain pa ang masaya. KimPau moment, love you so much, KimPau forever. Lahat kaming mga seniors ay ipaglalaban sila sa abot ng aming makakaya, huwag lang silang masira and thank you Kimi. Nagsalita ka sa publiko na hindi kayo maghihiwalay ni Paulo Avelino. Wala ang pag-aalala naming lahat. Ayon pa sa ibinahaging komento. Sumikat lang ng husto ang idol namin, pinag-aagawan nyo na. Noong sinaktan nyo ba, naisip nyo kung ano ang ginagawa? Masyadong mapaglaro ang tadhana. Asa naman naiiwan ni Paulo Avelino ang kanyang Chinita Princess? Mahabang panahon ang naghintay yan. Hindi makapapayag na muling makapasok pa si Gerald Anderson sa buhay ni Kimi. Ngayon, lagpas na ang isang taon ang kanilang tandem. Walang dahilan para masira muli sila. Anong say niyo rito sa panibagong update na naman?